So guys, ito na nga. Pwede ka nang diretsong magsumbong online sa tanggapan ng Pangulo para sa mga pananakot at harassment ng mga online lending apps o online lending platforms, yung mga O L A, lalong-lalo na yung mga scammer. Paano ito? Turuan kita, kapatid. Napakadali lang po ng inyong gagawin, wala kayong kailangang i-download. Magpadala lamang kayo ng mensahe sa online lending complaints two zero two five at gmail dot com at ilagay nyo din po ang mga screenshot at description ng inyong mensahe hinggil sa inyong reklamo. Ang inyong reklamo ay tututukan mismo ng one-stop shop ng Presidential Anti-Organized Crime Commission o P A O C. Isinama ng P A O C sa one-stop shop na ito ang P N P, S E C at N T C. Sa kasalukuyan ay may fifteen thousand na reklamo laban sa mga online lending scams at thirteen thousand dito ay inihain sa P A O C noong buwan ng Abril at Mayo. Matatandaan na ang P A O C ang humuli at umaresto sa mga pogo dito sa ating bansa. At hindi lang doon natatapos ang kanilang trabaho dahil ang iba pang organisadong krimen kanilang tinututukan, lalong-lalo na ang mga online lending scam. Follow for more money tips and stay smart out there.